Bakit ka nandito?
Sana hindi pa huli ang lahat. Pero i-hijack nila Dad ang mga sasakyan ng mga botante sa Obispo para hindi sila makaboto.
Parang ito mga ito. Tabi! Boboto pa kami! Anong ibig sabihin nito?
Pasensya ka na, Kap. Pinapasarado yung kalye.
Oh my God, baka kung anong mangyari kina Kap Rodel.
Kami na ni Jane at ni Elizabeth ang bahala dito.
Hoy! Ano ginagawa niyo?
That's my girl. Kailangan natin hanapin si Kap Rodel. Mainit pa. Hindi pa sila nakakalayo.
Saan nila dinala yung mga botante ng Barangay Obispo?
Hindi ko alam. Ang narinig ko lang, dito nila haharangin at ililigpit.
Ililigpit?
Hindi magkakalat si Judge Balmores sa kalsadang to. May pinagdalhan yung mga tao.
Bilis! Bilis!
Meron akong sinulat na article dati. Merong isang lugar na tapunan ng mga salvage victim dito.
Parang alam ko yung tinutukoy mo, Jane. Tara na.
Tara.
Malayo pang lakaran yun.
Maglalakad tayo?
Wala nang ibang paraan!
Baka! Hoy! Tara!
Jane, yung pinto!
Abra, mahal kita.
Babawiin ko sa lahat all costs.
Sa'yo, Abra.
No one refuses the judge.
Ewan ko na.
Batas ang gagamitin ko para durugin siya.
Pababagsakin ka nila, papahirapan ng mga makapangyarihan. Lalo pag nasa baba ka nila, para ka lang langgam madali na tapakan. Hilahin ka nila hanggang mawala ng pag-asa at makakapitan. Ganito na ba ang kapalaran ng bawat isa? Sa huli, gustong mangarap hindi para sa sarili, kundi para sa iba. Kahit mahirapan na gawin sa lipunan, puro sabihin, pinipilit ko pa rin abutin. Alam ko na madaming pagsubok ang dadaan, kahit nakamatayan man sa atin nakapa. Kaya di ka pababayaan, ipaglalaban, hahawakan ang kamay.
Ako ay maninindigan para sa lahat, kahit na ayaw ko ng hustisya ay mailap. Di ko isusuko lahat, kahit na malabo pa. Di ko isusuko, papaluhurin ang nangapi. Ipaglalaban kita hanggang sa huli.
Pasensya na po, Judge. Ayaw magpapigil ni Ma'am Mercy.
Hayaan mo na. Iwanan mo na kami.
Would you stop this, Dad? Kaya mo talagang pumatay ng buong barangay para lang matalo ako? Alam kong ikaw ang nasa likod nito. Huwag niyo nang ikaila.
<laughs> So tell me, Mercy. Pinagsisisihan mo na ba dahil kinalaban mo ko? Alam mo, sayang. <laughs> Sayang talaga. Sa'yo ko pa naman sana ipapamana lahat-lahat ng mga ari-arian ng mga Balmores.
I don't want any of this. Itong kasamaan mo? No, thank you.
Oh.
Nandiyan na kayo sa loob?
Mother you. Nakapwesto na po sa polling station.
Kita mo na, Miguel? Mas pulido ang plano kapag nakikinig ka sa akin. So, watch and learn, my dear nephew.
Well then. So this leaves Fatima as my last heir.
Over my dead body.
Really? Punta mo na yung anak mo! Alis! High blood mo ko eh.
Bilisan natin. Baka tuloy yung mapahamak ang mga taga-obispo.
Anong gagawin sa amin? Ano man dali namin kayo sa hotel? Dito namin kayo lilibing.
Kung mamamatay tayo, mamamatay tayo matapang!
Matapang ka ba?
Anong gagawin nila?
Mukhang dito sila ililibing.
Hindi pwede to.
Abra, masyado silang madami. Baka mapahamak sina Kaprodel.
Kung hindi pa ako kikilos ngayon, hindi papatay na sila.
Abra!
Kung gusto natin silang iligtas, ibigay natin ang gusto ni Dad. Ako lang ang gusto niyang ipapatay. Abra, wala nang paraan. Bawat segundo, isang paa sa hukay. Abra! Abra, wala nang paraan. Bawat segundo, isang paa sa hukay. Abra!
Mag-ingat ka.
Dito namin sila ililibing. Pagkatapos sila, ikaw naman.
See, ganito dapat, Miguel. Para ka naghahunting. Hihintayin mo yung hayop na lumabas sa lungga niya. Pag-aaralan mo ang bawat galaw niya. Kung anong oras siya gigising. Kung anong oras siya mag-aalmusal. Kung sino yung mga kaibigan niya. At kapag napag-aralan mo na yon, doon ka gagawa ng plano kung saan at kailan ka aatake.
Sabi niyo nga, patience is a virtue.
Very good. Okay, let's go. Gimbake na tayo. Let's go.
Mukhang napapaamo mo na, Mother You.
I'm not buying it. Hindi ganun kabilis magpaamo ng aso kapag tinuturuan.
Babantayan ko siya.
Yeah. Keep an eye on him. Dahil kapag sinabotahe niya mga plano ko, I just don't know kung anong gagawin ko sa kanya.
Sabihan mo lang ako, Mother You.
Isa! Dalawa! Gato! Elizabeth!
Jane, kailangan natin gumamit ng baril. Pero hindi natin sila kailangan patayin.
Bilisan niyo! Mauna kayo! Ahon!
Blood is still thicker than water. Pero gagamitin ko si Miguel para malaman ko kung gaano kalawak ang kaharian ni Benito. Prepare, attack, and conquer.
Kuha ko naman yun. Pero loose cannon si Boss Miguel. Masasayang yung pinaghirapan natin. Itataya mo ba lahat ng to? Dahil ang pamangkin mo si Boss Miguel?
Yung dalawa, palibutan niyo yung buong lugar. Siguro din yung mahuli natin yung hayop ng babae niya. Yes, boss.
Bilisan niyo na! Tara, Jay! Mauna na kayo! Kailangan ko makilungin si Elizabeth! Bilisan niyo!
Ingat ka!
Bilisan niyo!
Bilis!
Bilis! Bilis! Bilis!
Oh, wala pa si Kuya Abra? Naku, Delix, dumidilim na. Nasaan na kaya yung mga taga-barangay Obispo?
Bakit? Wala bang extension to? Ha?
Eh, hanggang 7 p.m. lang daw ang botohan, sabi ni Nelly ko. Pero kung within 30 meters, pwede pa daw makaabot.
Sayang yung mga boto para kay Ate Mercy.
Hello, Obet?
Asa na kayo? Wala pa dito yung mga taga-obispo.
Ito na nga, nire-rescue na. Dadating din kami.
Bilis, bilis, bilis!
Bilisan nyo, bilisan nyo!
Kap, kailangan mo i-check mo.
Check natin.
Bilis, sakay, sakay! Sakay, sakay! Bilis, sakay! Sakay!
Nangyari ka! Nako, nalintikan na.
Bakit o?
Kung sinabotahe yung makina ito. I-check nyo yung ibang sasakyan dyan kung sinira din. Pakicheck nyo lahat doon!
Brando.
Hello, Judge. Pasensya na, pero nagkaroon ng konting aberya yung operasyon eh. Meron na kailang.
Sino?
Si Elizabeth.
Check mo nga dito! Susubukan ko!
Kap, kailangan ho natin mapaandar to! May marunong ho ba mag-ayos?
Makasama sila marunong! Kap, subukan mo! Pakicheck mo, ayaw eh! Tumitigil! I-check mo maigi dyan! I-check mo dyan maigi!
Kap! Kailangan natin subukan. Isa pa ho.
Isa pa, isa pa.
Subukan niyo ulit.
Nasira yung jeep dito!
Kap! Sira na dito!
Sige, Kap! Isa pa!
Ako! 2 oras pa naman ang biyahe! Naku, abot na tayo ng gabi! Kailangan ho natin makaabot.
Sige, Kap! Subukan mo ulit. Ayaw talaga! Sige, Kap! Subukan mo lang!
Kaya natin to!
Hello, Brando. Itigil niyo na yan. Stop the operation. That's an order.
Ano ang nangyayari?
Sinira nila lahat ng makina.
Ah, yep.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Sir, bawal po kayong lumabas ng pag-utusan ng...
Opa, pa, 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 pa.
Kung hindi dahil kay Elizabeth, nailibing na sina Cap Rodel ng buhay. Kaya maraming salamat.